Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong pahayag ni Attorney Rowena Guanzon tungkol kay Auntie Claire. <laughs> So ito, post ni Ka- Cathy Binag. Short, uh, <laughs> ano lang, kailang grabe, ano, binigyan niya ng ano, binigyan ng corona. Para sa iyo lang yan, Auntie Claire. Ang corona na yan, para sa iyo lang, wala nang iba. So ano ba itong corona ni Auntie Claire? <laughs> Pakinggan natin ang ating minamahal na Attorney Rowena Guanzon. Ito na.
At tama nga naman si Auntie Claire. Hindi nga kailangan ni V P Sara ang attack dog. Kasi yung corona na yan, sa iyo yan, Auntie Claire. Attack dog. Yan ang tatak mo.
<laughs> Isa pa?
Ah, at tama nga naman si Auntie Claire. Hindi nga kailangan ni V P Sara ang attack dog. Kasi yung corona na yan, sa iyo yan, Auntie Claire. Attack dog. Yan ang tatak mo.
Tatak! <laughs> Okay. So, ito, kailan ba yun? Kahapon o the other day? Yung bagong spokesperson ng uh, Office of the Vice President, si Attorney Ruth Castelo, tinanong siya ng media, ano ang marching orders mo from V P Sara? Ay, I am not an attack dog. Yon ang marching orders ko kay V P Sara. Hindi ako aatake ng mga tao. Uh, ang trabaho ko lang is just to inform the public ano ang ginagawa ng uh, Office of the Vice President. Uh, napaka refreshing pakinggan si Attorney Ruth Castelo. Yan ang tunay na spokesperson ng gobyerno. Yung sinusilduhan ng taong bayan to inform the public, to unite, to... Hindi katulad ng mga attack dog na sinusilduhan ng taong bayan, sinisira nila <laughs> ang... Ay, nako. Mm. So, sino yung attack dog? Mm, yun na. Kaya, si Auntie Claire, sa kanyang press briefing, tinanong siya ng media. Hmm. Sabi ng media, yung bagong spokesperson ng O V P, hindi daw siya attack dog. <laughs> Anong masasabi mo? Na, napakinggan ko mismo ito eh. Anong masasabi mo? Hmm. Sabi niya, uh, hindi nga kailangan Hindi kailangan ni V P Sara ng attack dog, if you know what I mean. Ganon. May pahaging kaagad na may pahiwatig siya na if you know what I mean, hindi kailangan ni V P Sara ng attack dog dahil, ah, ano, uh, if you know what I mean, sabi niya. So ako inisip ko, bakit hindi kailangan ng attack dog si V P Sara? Ang pagkaintindi ko, si V P Sara ay isa na siyang attack dog. Ganon ang dating sa akin, I don't know sa inyo. Kaya dahil attack dog si V P Sara, hindi na nga niya kailangan ng <laughs> attack dog dahil si V P Sara mismo attack dog na. Oh, okay. So, ito ngayon, ang sumagot si Attorney Guanzon kasi nga sabi niya, yung post niya kahapon ba yon na <laughs> ako ang aatake mare, moi. <laughs> Tinawag niyang mare si <laughs> Attorney Ruth Castelo. Ibig sabihin talagang ano na, nandyan na yung uh, oneness, yung pakikipagtulungan, uh, yung sense of purpose ng Duterte, nandyan na rin kay Attorney Guanzon. Kaya kung may official spokesperson ang O V P in the person of Attorney Guanzon, ah, Attorney Ruth Castelo, si Attorney Guanzon nagbo-volunteer, siya ang aatake. Kaya ito ngayon, <laughs> sabi niya, yan ang tatak mo, Auntie Claire, yan ang korona mo, walang ibang, <laughs> walang ibang kukuha niyan. Oh, nung una, wala man ganito, wala man yung labanan ng spokesperson. Kasi nga, uh, O V P, wala siyang spokesperson. Uh, ang uh, Palasyo, wala rin. Kailan nung, kailan ba yun? Last year? October, ano? Sa sunod-sunod na kapalpakan, ay biglang nag-designate. Ayun, yung kasagsagan pala ng TRICOM. Uh, kunuhay, pinatawag, pinatawag din sa TRICOM si Claire Castro. Uh, walang nag-iisa o lahat ng pinapatawag, D D S vlogger eh. Eh biglang ano, biglang pinatawag din si Claire Castro. Pagkatapos nun, wala na.
Usec na for P C O, Palace Press Paper na, taga ano na, na alam naman natin, ang dami niyang vlog. Sikat na sikat yung mga vlog niya, inaatake niya ang Marcos administration noong una, personal, uh, ang maalala ko, krini-criticize niya si P B B M yung pag-appoint niya kay ano eh, pag-appoint niya kay Mister Larry Gadon as Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Yan ang ma- plus others, marami pang ano, atake siya ng atake kay P B B M nung una, ngayon nabaliktad, defensive na. So, ayan, so if we summarize yung role ni Auntie Claire, attack dog for, para sa mga Duterte at the same time, at the same time, depensa rin. Uh, sinasagang niya yung mga, sinasagang niya ang mga ibabatong putik against sa kanyang amo. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Ha? Jolly Boy Aquino, with Attorney Ruth Castelo now in the O V P, is a face-off between a composed tactician and a professional heckler. Yan, correct. Composed tactician, no? Professional heckler. Ludmila Tomias, low I Q nga si Auntie Claire, kaya di niya gets. <laughs> Rene Esteban, maisog si Weng, Santa Clara, dogi ka daw. <laughs> Doyaras, tama ka ma'am. Well said, Attorney Guanzon, the Vice President doesn't need an attack dog kasi may proud na umaangkin ng corona. Nag-iisang attack dog, Auntie Claire. Yan po, corona. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pangtulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao na po onse ka pamilya sila. Matagaan og yero. Og tuwa ang bao-bao nga ilang kargahan.
Oo, labi ni kin usa ka pugka. Si Jenny Bell. Si Titing. Si Titing tigsalim ko kain man kanay.
Man yan.
Kana ko lang.
Muna ni ang mga lansang nga ilang nakuha. Og karon mo na ni ang ikarga lang niya og motor ang iyaha tungod kay puno na kaayo ang bao tungod kay unsi sila ka pamilya. Duha ka bao-bao.
Og karon abot na gyud ang yero sa gitabang sa mga tao. Og karon abot na gyud ang yero nga ikaduha nga bao. Og karon mao na ni ang atop ni ante sa natagaan namo og yero. Lata na gid ka ayo. Pila na din ante ka tuig imong balay?
trenta na.
trenta na ka tuig.
Sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin nga natagaan ako. Kuan, nabuslot na ang atop.
Salamat, ante.